My name is Angelie Leonardo Pellazar, 35 years old.
Ako naman po si Jerry Diquilia Pellazar, 37 years old, from Zamboanga del Norte.
And we are from Zamboanga del Norte, Natasha Branch, Zamboanga City. Almost 3 years pa po kami sa Natasha. Si Natasha po, kilalang kilala ko na po siya during when I was young, maybe in high school, before kasi walang-wala kami, so need ko talaga ng income. So before high school, nagdi-dealer na ako, enjoying that 25% discount with my nearest service center. I have a full-time job na as a government employee. Pinagpatuloy ko pa rin sa Natasha kasi it's my passion talaga na magnenegosyo. Panahon ngayon, hindi sapat yung sweldo sa mahal ng mga bilihin ngayon. So, kailangan talaga ng additional income. And aside from that, gusto ko ding makatulong, maging inspirasyon sa iba na kahit na may trabaho ka na na full-time job, may stable job ka na, gusto ko maging inspirasyon sa kanila nga posible pala, no? During yung pandemic time, na mag-upgrade ng to service center. So ayun, sabi ko sa upline ko, paano ba kasi gusto namin talagang kumita ng malaki. And then gusto ko din makakatulong sa mga kaibigan ko, kakilala ko na gusto ding mag-dealer na katulad ko nun. So yun, nakapag-apply kami ng service center mga 2021 ata yun.
Yung sa akin, sir, bali full support na lang din ako sa kanya, sir, kasi yung trabaho ko, sir, hindi man ako palagi makauwi, sir. Pag tuwing makauwi lang ako, sir, tulong sa kanya, sir, taga-buhat, taga-drive, magiging driver niya, sir. Ganun lang, taga-deliver.
Na nakareceive ako ng yung store home goal achiever ba yun? Yung may check at saka cellphone yun. Ang <laughs> saya ko na nun kasi iba yung rewards na galing sa pinaghirapan mo talaga. Iba yung pakiramdam na libre. Ayun. Katulad ngayon, so nakapag-travel kami kasama yung nag-iisa kong anak unexpectedly. So iba yung pakiramdam na libre siya at saka galing sa pinaghirapan mo talaga yun. Galingan lang, tsaka dapat may determinado ka sa buhay. Looking forward to more achievements with this company, Natasha. Salamat sa oportunidad na binigay niyo sa amin, support and sa always na gabay, no, sa amin, sa aming negosyo. And then, thank you so much for this opportunity.